So hello, kasama po natin si Jay Guevarra.
Shout out.
Oo, and si Chris Ulo dito din at si <laughs> Ayun.
Eh, nag-collab na yung mga higanting vlogger, oh, mga higanting channel, oh. 3 million followers, 5 million followers, nagkasama na po.
<laughs> Oh, ang topic natin ito.
Oh.
Ah, okay.
Para ito na yung video ko doon. Ano ang honest reaction doon sa Tahanang Pinakamasaya, yung title na ginamit nung tape. So, in fairness to them, sumunod sila sa batas, nagpalit sila ng title. Yun ang pinili nilang title. So, sa jingle siguro nila, hindi na sila magpapalit.
Sumunod sila sa batas, kaso ang tagal.
Kaso ang tagal. Hindi, kasi wala silang choice. Kasi, nila, at ikaw, anong masasabi mo dun sa pinili nilang pangalan?
Ah, hindi, oh. Kumbaga ngayon talagang asin na.
Sa pinili nilang pangalan na choice na nila yon, pero wala na kasi talaga akong pakialam dun eh. <laughs> Pero okay na yon kasi hindi na sila nagmatigas.
<laughs>
Oo, leche. <laughs> Hindi na sila nagmatigas, tsaka yung sinasabi nilang sumunod sila sa kaso, napilitan na lang sila ngayon kasi kung sumunod talaga sila dapat sa batas, noon pa lang dapat.
Kumbaga parang kay Kim Chiu Tol, yung bawal lumabas, pero di batas na bawal lumabas, pero pag inayos mo na, pwede ka na ulit lumabas.
Oo. Lumabas.
Mabas. <laughs> Ayun.
<laughs> Hindi kasi diba totoo naman eh.
So,
Kung talagang may respeto sila sa batas natin, dapat noon pa man, ano na nila, ginalang na nila. Katulad nung ginawa ng Tito Vic and Joey. Kaso, nangyari ngayon lang eh, kasi ano na eh, ano na sila, no choice eh.
no choice na. Oo. Tali na kamay nila eh. Tali na kamay nila doon sa ano eh.
Tsaka, di ba, magkano? 3 million ang magiging multa?
Yung mga danyos, oo.
Oo nga pala, Mark, ba't ang parang ang liit?
Oo, di ba?
Di ba ang hinihingi ng Tito Vic and Joey, 21 million doon sa copyright infringement?
Kasi tinanong ni Chris Ilo ba't ano?
Hindi, trademark pa lang eh.
Hindi, yung copyright yun yung ano eh.
Ah,
Kasi ano eh, kasi hindi, minsan naman talaga magbibigay ka lang ng malaking number para ano,
Copyright tol.
okay.
tapos court ang magsasabi na kung magkano, oo, kung magkano sa
Kung magkano ang kailangan, okay.
Yun yung gusto mong danyos pero hindi na masusunod.
tingin nila. O hindi yun yung
Hindi yun.
Bali, korte pa rin ng 3 milyon.
masusunod. Korte pa rin. So kung tingin nila tatlong, kasi ang damage na pinag-uusapan yung mga araw na nagpalabas ng replay eh.
Kaya barya lang.
So 5 araw lang yun eh. Eh ilan ba? Mga 1 week lang yun eh. So kaya
Kahit pala si Jay Guevarra niya lang magbigay ng 3 milyon sa Tito Vic and Joey, barya lang kay Utol Jay.
ayun, dapat ikaw na lang nagbigay.
Ah, pwede, sige. Oh, Tito Sen, chat kita mamaya.
<laughs>
Chat kita mamaya.
Ayun.
<laughs> Di, siya yung manager, di ba? Sa kanya, dadaan mo na yung pera.
Oo.
<laughs>
Oh, eh di, i-chat ko siya mamaya.
Shoutout pala kay
<laughs>
Pagdating sa naman sa YouTube, anong tingin mo?
Ma'am Yayi Pirmalaya ng ABS-CBN.
Sa YouTube, dapat ibalik nila. Oh, ibalik nila.
Ibalik nila.
Kasi total, hindi na rin naman din nila yung magagamit. Tsaka halos lahat naman ng mga viral video doon ay
Oo, TVJ 'yon.
TVJ at legit at Dabarkads yung mga nandun.
Dabarkads. Oh.
Kaya mas maganda, ibalik na lang nila kasi hindi na nila yan mapapakinabangan. Hindi na rin naman pwedeng palitan ng pangalan yan eh.
Oo. Hindi, yun nga ang tingin ko problema doon eh.
Crescencio, shout out.
Kasi kahit nag-rule yung korte na ang may-ari niyan ay TVJ, yung mga tape siguro noon, yung mga hard disk noon,
Mm.
Sports TV.
nasa Hawak ng tape.
Oo.
Nek, nek.
Hindi baka hindi magamit ng ano, hindi magamit ng
Kay Mami sama sa Batangas po.
Tapos ang katwiran nga ng tape
TVJ.
May binabantayan.
doon, bayad daw sila nung mga panahon ng mga video na yon. Pero ang tanong, nung umalis na ba ang TVJ nung December, ano ba yan?
Hindi,
March?
Ay, si Batang Maynila.
May 31.
Nung May 31 eh, inop na ba nila ang monetize doon?
Batang Maynila, sir. Shout out.
Ba hindi naman?
Hindi.
So, ibig sabihin lang, hindi naman.
Hindi, nung naano nila, 'di ba, nung naagaw nila, nung naagaw nila yung ownership ng YouTube, hindi naman naka-off.
Oo.
So, actually hanggang ngayon, kumikita pa rin sila hanggang ngayon.
Oo. Oo, hanggang ngayon.
Ay, shout out ko si Batang
Oo.
Alam niyo sa YouTube, kahit ilang taon pa yan, at basta naka-open ng dollar sign yan,
ano, Maynila. Dito.
Oo.
kumikita yan.
Kanina ang umaga, nung pag-check namin, naka-unpublish.
Batang Maynila, busy.
O tas ngayon, naka-publish na
Pero ngayon, okay na.
Naglalaro
naman.
Naka-publish na naman.
Akala ko i-hide lang nila yung loop, pero hindi naka-hide eh. AlDub nandun pa rin. Yung mga ano nandun pa rin eh. So magulo talaga.
Ano si busy?
Magulo talaga. And, ikaw, anong ma-advise mo sa kanila na gawin? Mag-aapela pa daw sila, ganun, anong...
Hi.
O, wag na.
Oo nga, si Batang. Ay, andito si Batang Maynila, tol.
Kasi ano niya lang eh, hanggat
Tol, andito si Batang Maynila. I-shout out.
Yo, shout out!
Batang Maynila.
Yun. Batang Manila to, it's...
ano kasi, hanggat pinapahaba niyo, sino ba?
Uy, Jay, shout out. Shout out mo si, parang may galit ka kay ano. Shout out mo si Batang Maynila.
Ah, Ninong! Ninong ko yun eh.
Oh,
Oh, Ninong, yung shoutout sa'yo, Ninong.
<laughs>
mabait si ano, Batang Maynila.
Yung Gcash ko ha.
James Siondo, TV, shout out.
<laughs> Istorbo to eh. Hindi, kasi ganito, hanggat, ayan, katulad, mag-aapila na naman sila. Hahaba na naman ng hahaba. Lalo lang nila sinisira yung pangalan nila eh.
Totoo.
Oo, totoo lang.
Kesa magsimula silang mag-move on na unti-unti, i-rehabilitate nila yung
Kasi na, oo.
Sample na lang.
pangalan, yung ano.
Sa mata na lang ng tao, di ba?
Si Adolf. O, nandun si Adolf.
Sa mata na lang ng tao, alam na ng tao kung sino may-ari, di ba? Tapos nanakawin pa nila, ay ano pa, pipilit pa nila, di ba?
Oo. Pipilit pa nila.
Sila nagmumukhang tanga. Di ba yun lang yun?
Tama. Tama. Dapat mag-vlogger ka na din, Adolf eh.
Dapat vlogger, dati ikaw na sa amin eh.
Kaya nga, ikaw na dapat eh. Oo.
Mag-vlog ka na.
<laughs> Hindi, totoo naman yun.
Pag ano,
Ano bang nasa isip na ng tao ngayon? Noon pa man yun na yun eh.
oo.
Oo.
Ay, salamat po.
Nasa utak na ng tao kung sino talaga yung ano, di ba?
Say hi sa Palipad Pakulay. Salamat po.
Sila din naman nagpakahirap talaga doon araw-araw.
Ang lalabas nun, tatawanan sila ng mga tao.
Oo.
Ayun ang ginagawa sa kanila for the last ano.
Tsaka ito na eh. Andito na kayo sa point na nasimulan nyo na, bago na yung title nyo, nasimulan na.
Sa bagong pangalan.
Lahat na,
Ay, po,
Oo,
simulan nyo sa
Palaguin
simulan na.
sarili nyong
Start
nyo na lang.
gawa.
from scratch na para sariling ano, no.
Oo, sa sarili nyong gawa na mismo.
Oo.
Palaguin nyo na lang.
Palaguin nyo na.
Kasi baka pag iba na yung pangalan ng show, iba na yung tema nung palabas, hindi na kopya sa Eat Bulaga, pwede nang nilang imbitahin yung mga ibang artista na ayaw dati, di ba?
Oo.
So, yung mga kapuso artist na ayaw pumunta sa kanila dahil respeto sa
salamat po. Salamat po.
Oo.
TVJ, pwede na nilang simulang imbitahin.
Para kayong ano eh, para kayong isang anak na ayaw humiwalay sa magulang. Wala kayong sariling mga paa. Lalim nun, tol.
<laughs> Lalim nun, ang lalim nun.
FPJ. FPJ.
Oh, ito na natin. Ito na natin.
<laughs> Ito na, ito na, ito na.
Pre, alam mo, dapat talaga tayong magkasundo-sundo. Alam mo kung bakit?
May nagsabi sa amin na itong taon na to,
School book. Ano yun? Ay, di ko nga alam yun. Ano ba yun?
sama ka doon. Ikaw ang parang pinaka-principal namin. Sa School Bukol.
<laughs> Pwede, pwede.
Oo nga, ikaw ang pinaka...
Oo.
Ito na si ma'am! Ito na si ma'am, tol.
Ayun na yung pagkain nila.
Ay, pare, iyan mo si Ma'am nakakayo.
So, yun guys. Thank you very much, Jay. Thank you, Chris, Adolf.
I-assist mo, i-assist mo.
So, yun guys, yun po ang mga reaction po namin dito.
Oo, i-assist mo, i-assist mo.
Mamaya po, vlog po tayo ulit. Okay, kain lang muna kami. Bye-bye guys. Mga Dabarkads.
Ay, ito yung ano, ma'am.